Don't let anybody tell you that you're too much.
Marami ang nalungkot at nadismaya sa nangyari sa transformation ng isang sikat na TikToker. Dahil ayon sa netizens, imbis na gumanda, tila lalo pang lumala ang itsura ng nasabing TikToker. Sa bidyong ito, pag-uusapan natin ang isang kontrobersyal na usapin ngayon. Dapat nga bang tangkilikin ng mga tao ang plastic surgery o pagpaparetoke? Sa panahon natin ngayon, bukas na ang isipan ng mga tao tungkol sa pagpapagawa ng mukha o pagpaparetoke. Sa katunayan, marami na ang gumawa nito sa kagustuhan na mas maging kaaya-aya ang itsura. Tunay nga na ang prosesong ito ay epektibo dahil marami na ang nagtagumpay na gumanda at gumwapo dahil sa plastic surgery. Pero sa kabila ng lahat ng ito, may iilang tao na biktima ng maling surgery. Dahil imbes na mas gumanda, mas lalo pang lumala ang kanilang mga itsura. Isa na rito ang sikat na TikToker na si Helena o mas kilala bilang The Queen of Death. Hilig niyang magbahagi ng kanyang transformation video sa kanyang TikTok account. Kaya naman marami ang nadismaya at nalungkot sa sinapit niya matapos sumailalim sa isang transformation. Marami ang napasabi ng transformation gone wrong dahil sa isang video na kanyang ibinahagi kung saan makikita na tila nagmukha siyang zombie. Marami siyang prosesong pinagdaanan bago humantong sa ganitong itsura. Una na rito ang kanyang kilay. Una niya itong binago sa pamamagitan ng brow lifting. Sumunod naman ay ang kanyang pisngi kung saan kinailangan niyang sumailalim sa buccal fat removal upang mas maging slim ang kanyang mukha at magkaroon ng korte. Sumailalim rin siya sa lip augmentation at nagpalagay ng chin implant para ma-achieve ang kanyang hugis bigas na mukha. Hindi pa rito natapos ang lahat dahil humantong rin siya sa desisyon na ipatanggal ang kanyang ilong at magpatato sa leeg na mistulang nasunog. Marami ang umalma sa kinalabasan ng kanyang transformation. Ayon sa netizens, nagmukha siyang zombie na mayroong putok na putok na labi. Pero ang nakakalokang plot twist, ang lahat ng ito ay prosthetic lang pala at gawa sa make-up. Ayon kay Helena o Luis sa totoong buhay, ginagawa niya ang mga transformation na ito upang maipakita sa lahat ng tao kung ano ang posibleng mangyari sakaling sumailalim sila sa isang plastic surgery.
Hindi totoo na nagpagawa siya ng mukha, nagpatanggal ng ilong at nagpatato ng burning neck. Ginamit lamang niya ang kanyang talento at pagiging artistic upang ma-achieve ang transformation na ito. Paraan niya lang daw ito upang imulat ang isipan ng mga tao at magpalaganap ng awareness kung gaano kadelikado ang pagpaparetoke, lalo na kung sobra-sobra. Ito raw ay wake-up call sa lahat para simulan ang pagyakap at pagtanggap sa kani-kanilang natural beauty. Isipin din daw sana ng lahat ang mga implikasyon na pwedeng mangyari sa oras na gawin ang bagay na ito. Hindi masama na maghangad na mapaganda ang ating mga itsura, pero gaya nga ng kasabihan, lahat ng sobra ay masama. Kayo mga katoto, ano ang masasabi nyo sa kwentong ito? I-comment ang inyong mga sagot sa comment section. Kung gusto nyo pang makarinig ng mga katulad nitong mga kwento, i-like lang ang ating Facebook page at mag-subscribe sa ating YouTube channel.